So, ito nga pala yung mga ingredients mga idol. Sibuyas, bawang, onion, luya, tsaka onion leaves. Tapos, maglalagay din tayo ng chili oil. Yan, para maanghang. Tapos, kukuha ako dito ng tanglad. Diyan banda. And then, papakuluin lang natin to ng mga 10 to 15 minutes para matanggal yung pula. And then, yan, magsisimula na po tayong maggisa ng bawang at saka luya. And then, isunod na rin natin yung sibuyas. Yan. Tapos, ilagay na rin natin yung konting tanglad lang naman, pampabango. Then yan, linagay ko na yung bayawak. Lalagay na din tayo ng sili dito mga idol, chili oil. Yan, tapos soy. And then, tsaka natin haluin. Yan, siguraduhin yung mahalo yung mabuti mga idol para kumalat yung lasa. And then, maglalagay na din tayo ng Magic Sarap. Hindi lang nilagay kong Magic Sarap mga idol, dagdag lasa lang naman yan eh. Tapos, pamintang durog. Yan. Pino yun mga idol. Ito naman, pamintang durog. Yan na. Crack lang talaga yan. Hindi masyadong malalaki. Kasi nabitin ako eh. Dalawa pang linagay ko eh. Right? And then, lalagyan na natin ng tubig. Yan, para kumulo and maluto yung bayawak. And then, nagdagdag pa ulit ako ng additional 3 na chili oil kasi kulang pa yung anghang eh. And then, saka natin i-mix-mix lang yan. Yan, ayan lang natin. Nagdadagdag din pala ako ng asukal dito mga idol para pambalance sa lasa. Hindi masyadong maalat, hindi masyadong anghang. Yan. And then, may nakita akong liquid seasoning, nilagay ko na din. Maliit lang naman yun eh. Tapos ito malapit nang maluto, maglalagay na tayo ng sili. Konti lang naman, para may arte lang. And then, yung onion leaves. Ayan. Pampabango din yan mga idol. Ayan o. Pag nagmamantika ng ganyan, malapit nang luto na yan. Ayan, luto na yan. Ihahalo lang natin para <clears throat> mas maganda. Yun. So ayan mga idol, ito na nga, tapos na, naluto ko na. Ito na, sarap niyan mga idol, naglalaban yung tamis at alat na manghang. Yun. Ito na siya. Salamat sa panonood mga idol.